Samantala, ano naman bang paghahanda ang ginawa rito ni Joshua? Balita kasi marami daw scenes sa series ang magpapakita siya ng pandesal. True ba yan? Roll V T R.
Nung nag-team building kami, sabi ko kay Direk May, hindi ko pa napanood. Napanood ko yung episode one. Episode one pa lang may abs na. Sabi ko, pinatay ko agad ang T V, nag-workout na lang ako. Yun na lang yung preparation. <laughs> Pero nandun na yun.
Agad-agad.
So, syempre, nag-prepare ako, nag-workout ako ngayon. Pero I think mas mas malaki yung importansya nung mas emotionally prepared kami. Ah, kasi iba rin yung ita-tackle naming story eh. Medyo sensitive siya eh.
Ayan, di ba?
Ah, di ba?
Pandesal, di ba? Kaya
May pandesal
Oo.
pala talaga nagwo-workout.
ba si Joshua o
Abs.
Meron.
mag-workout?
Eh, nagwo-workout daw siya, pinaghandaan daw niya, di
Wow.
Oo. May pandesal siya, may palaman pa nga eh.
ba? Ay,
Oo nga, sarap, di
Ay,
taray.
ba?
oo.
Ang sarap niya.
Pero alam mo, si Joshua kahit walang pandesal yan, yung aura
<laughs>
Oo.
Oo.
niya, yung itsura niya, di ba ang
Correct.
Correct.
dami nagkakagusto sa kanya, nakaka-crush?
Oo. Oo.
Actually, parang yung panahon nung, hindi ko naman sinasabi hindi na ganun kaing si John Lloyd.
Mm.
Oo.
Pero di ba yung panahon niya, tinangkilik na siya, kahit taba-tabaan siya nung that time eh.
Wow. Ng
Ng
Ng konti.
konti, oo.
konti, di ba? Sabi niya, o,
Sa nena.
Bet siya.
Chanena, not correct.
Crush ng bayan.
Correct.
Oo, di ba? Sabi, hindi
Oo.
What more si
ako hang.
Oo.
Sabi niya, hindi ako hang.
Joshua, di ba?
Wala akong abs, sabi dati ni John Lloyd, di ba?
Mm.
Mm.
Pero bonggang-bongga ako rin, may abs, Chanena.
Di ba yung naghubad-baro lang siya sa Darna si Joshua, pinag-usapan, naging trending.
Wow. Oo.
Di lalo dyan kung ano, magpapa-abs-abs siya.
Yes.
Eh, lalo ang puti-puti ni Joshua, isa sa pinakamakinis in
Saka sobrang
Ay,
fairness.
lapit niya doon,
Oh, ang
talaga?
ah.
Nasilip mo?
kinis niya. Nakita pag nakaubad, di ba, yung t-shirt, wala.
Ay, talaga?
Ang kinis ni Joshua.
Pantasya mo ba si Joshua?
Isa. Isa, joke.
Ah!
Joke.